Ito yung mga laro noon na hanggang ngayon linalaro pa rin ng mga bata. Dito, naranasan ko, unang lukso ko pa lang, natalisod agad ako. Inaamin ko, nakakahiya talaga. Damn. So embarrassed. Kakahiya. Dito naman, lagi kaming taya. Nainis ka ba? Ako kasi, sobrang inis. Kami pala. Humantong sa sumusuko na kami. Dito naman, hindi ko kinakaya. Ang liit ko kasi noon. Tas yung kalaban namin, matangkad pa naman. Dito naman sa bahay-bahayan, naranasan ko ako yung tatay, yung nanay naman, babae din. Ha, saka high-tech yung sa amin noon, pang modern, may swimming pool kasi. Ito naman yung tanda. Dito naman naranasan kong bulihin. Yung ate ko naman ang rumiresbak hanggang sa nagsabunutan sila. Yung nanay naman, hinabol kami. <laughs> Ha. Dito naman, naka-school uniform kami noon. Lumukso ako, gaya ng nasa larawan. Nakita yung short ko. Nasa harapan pa naman ng mga teacher. Ah, damn, nakakahiya. Dito, natalo lang naman ako. 'Di ba malakas si Benten? Pero nung ginamit ko, ayun, talo. Ha. Dito naman, nagba-back tumbling kami. Naglulukso-luksuhan. Kaya yung mga ali, pinagalitan kami.
すべての痛みが消えてゆく。この瞬間に生きている。
Ikaw naman, share mo yung mga karanasan mo. And also, thank you for watching.